So yun mga kabukid, pagdating natin. So magandang araw mga kabukid, no? Ah, andito tayo ngayon sa ating uh, babuyan. Bale, na-miss ako kasi sa inahin natin, binantayan natin kagabi pa, one hundred thirteen days. Kagabi pa siya nagpapakita na magle-labor na siya. Pero umuwi ako doon sa amin na kumain. Pagdating ko, nanganak na. Ayan mga kabukid, oh. Ayan. Bale, onse piraso yung anak niya mga kabukid. So nakakatuwa kasi wala man lang may naipit sa anak niya. No? Ah, mabait siya mga anak. Ah, bali, kukunan ko siya ng dayami mga kabukid. Lalagyan natin ng dayami yung flooring para hindi magasgas yung ano, yung paa ng biik, kasi yung isa doon na ano eh, nagasgas eh. Siguro kanina pa ito ng anak. Kasi mga twelve na ngayon eh. Mga umalis ako kanina dito mga five A M. Mga anak siguro ito mga nine or ten kasi tapos na agad. So nakakatuwa. Bali, blessing sa atin ngayon twenty twenty-five ano. thirty-three, thirty-three heads na piglets. Bali yung isa natin doon, yun yung inahin natin doon, nanak yun ano, twelve piraso. Ang problema lang yung isa naipit niya kasi napuyat tayo, nagtulog tayo ng mga three thirty ng madaling araw na kasi nabot siya ng uh, panganak niya ata mga alas nuwebe, alas otso ng gabi siya ng anak eh. Uh, mga panahon, tapos na yun, ganung oras. So binabantayan natin pagdating ng ano, pagdating ng mga siguro three thirty na madaling araw, nagpahinga na tayo. Pagising na mga alas singko trenta nagising tayo. Namatay na isang anak niya. Ito yung natira. Unsi, bali unsi piraso ito. Malalakas na rin yan. Bago yung unang ng anak, ito yung unang ng anak mga kabukid eh. Parang nung nineteen ito siya ng anak, February nineteen. Ito, ito, ito. Yan. dose piraso din yan yung anak niya mga kabukid. Kaso lang yung nangyari, ano, uh, namatay din siya, kinagat ng aso. Pinasok ng aso yung kulungan kasi baby pa sila. Kinagat ng aso. Nabawasan na isa, bali onse lang. So nakakatuwa itong mga inahin natin mga kabukid eh. Tatlo ito sila. Puro ito na anak na walang assistance. Una yan, pagdating natin yan, uh, may anak na, tapos na. Tapos yung isa naman doon na sa farrowing pen, pagdating natin, tapos na rin siya mga anak. So ito naman ngayon, pagdating, na, pagdating natin ngayon lang, ito tapos na rin siya mga anak. So nakakatuwa. Ingatan na lang natin siguro na wag sila mabawasan pa. thirty-tres piraso. May isa pa tayo doon na buntis, mga anak yun sa ano. Yung isa natin doon buntis, mga anak yun na expected April. So nakakatuwa. Ah, uh, Effective yung ano, naging practice natin sa ngayon ano. Bale, may experiment tayo nakaraan ano. May experiment tayo na ginawa dito. So far maganda yung naging resulta. Uh, abangan natin yung isa doon kung mga maganda rin yung ano ng anak niya. At least ibig sabihin effective yung ginawa natin. Bale ano lang, proper diet lang ng, ng pagkain saka vitamins, no? Kasi nung nakaraan kasi yung ginagamit natin is gestating. Medyo siguro napaparami yung kain natin na binibigay. So sa ngayon, dinayet natin, kung mapapansin nyo yung mga inahin natin mga kabukid, payat. Hindi na, na totally na, na totally na payat siya, pero ano, mas ma hindi siya ganun ka lalaki gaya ng nakita natin sa ibang mga baboy ano. So katamtaman na yung katawan, pero sulit naman yung anak, mararami. Ah, so in-expect ko maliit lang yung anak niya kasi liit lang ng tiyan eh. Pero umabot pa ng eleven. So ang bait na inahin natin, no? Pinabayaan na, nagkaanak na siya na ano lang. Siya lang. Sugat yung paa ng isa niya, no? eleven. two, four, six. Pasok tayo, pasok, pasok. Huwag mo kawain, ha. Kagabi pa ako nagbantay ng mga anak, ha. Nanganak ka ng kusa. Yan yung kagandahan ng mga inahin natin ngayon mga kabukid. Bait. Okay? two, four, six, eight, ten. Oh, eleven. eleven nga mga kabukid. Lumabas na yung kanyang placenta. Oh, lumabas na. Yun, oh. So, lagyan natin siya ng ano, ng another na dayami. Dun, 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 dun. Mapilitan din magbantay nito, hindi natin maiwanan to. Kasi medyo masikip kasi yung kulungan nito mga kabukid eh. So, kung iwanan natin baka maipit. Pero meron naman akong ano dito, parang pinaka-crib nila. So yon, eleven yung anak ng isa nating in inahin mga kabukid. Nanganak kanina. Ah, pagdating natin, nanganak na. So yung isa nating inahin dito, nanganak ito nakarang araw, bali third day ngayon. E, tuturukan natin to ngayon ng iron. twelve ito. Ang problema, naipit niya. eleven din natira. two, four, six, eight, nine, ten, eleven. Musi-musi lang mata niya. Tinisin muna natin yan. Kunan natin ng dayami yun. Bago yung isang inahin natin dito, dose din to yung anak. Ang problema, kinain ng aso yung isa, pinasok sa loob. Kasi umuwi tayo. Ito yung pinakauna. Yan. eleven din ito.
dose ito nakaraan, kaso ngayon eleven na lang kay namatay din yung isa. Bali yung anak ng baboy natin is dose, dose. Pero nabawasan tatlong eleven. thirty-three. Ito malaki-laki na. Magwa one week na ito eh. Uh, last uh, Saturday yata ito mga anak, Friday. So yun mga kabukid, no. Uh, hanggang dito na lang muna tayo ngayon. Uh, mag-update tayo sa inyo ng mga progress o ng ating mga bake. Uh, sana wag na ito mabawasan yung thirty-three piraso, no. At uh, ito ay makakabayad na rin sa pagod natin saka sa uh, ano, sa gastos natin sa dito sa ating babuyan. Kung mapapansin niyo po ito yung, yung kulungan natin, hindi natin napayos, hindi natin napalitan ng kulungan ng atip, ng atip. Yung napalitan natin dito lang, pero yung dito sa kabila, yan is sira-sira na yung atip. Nilagyan na lang natin ng trapal yan. Kasi nga medyo nakakapos tayo sa ano, sa budget. So yun mga kabukid, ano, hanggang dito na lang, hang, uh, hanggang sa ulitin. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Uh, i-like nyo na rin saka i-share. No, medyo natagalan tayo na mag-upload gawa ng medyo challenging yung signal dito sa amin ng smart ngayon, mahina. Pero sa ngayon, meron na tayong stable na signal, so pwede tayo magbabalik naman sa pagpa-vlog natin. So yun mga kabukid, uh, hanggang sa ulit, paalam.